Estudyante pa lang ako noon nang mangyari ang isang hindi ko malilimutan, isang karanasang nagtanim ng takot sa akin tuwing sumasagi sa isip ko. Sumama ako sa field trip ng aming klase sa Baguio, isa sa mga paborito kong destinasyon dahil sa malamig nitong klima at yaman sa kasaysayan. Puno ng excitement ang lahat at hindi na kami makapaghintay na marating ang mga historical sites at pasyalan na nakalista sa aming itinerary. Dahil medyo malayo ang biyahe, nag-book kami ng stay sa isang lumang hotel sa gitna ng Baguio. Hindi ko na matandaan ang pangalan ng hotel pero kitang-kita sa bawat sulok nito ang pagiging makaluma. Kahoy ang halos lahat ng bahagi ng gusali mula sa hagdan hanggang sa pinto ng bawat kwarto. May kakaibang amoy na halatang mula sa pinaglumaan ng panahon, hindi naman masangsang pero hindi rin kaaya-aya. Ang ambience ng hotel ay parang kinuha mula sa mga lumang pelikula at habang naglalakad kami sa hallway, hindi ko mapigilang makaramdam ng bahagyang kilabot. Kami ng tatlo kong kaklase ang napunta sa Kuwarto 306. Sa unang tingin, mukha namang normal ang kwarto, malinis, may dalawang double-sized na kama at isang maliit na banyo. Pero may kakaiba akong naramdaman nang pumasok kami. Parang mabigat ang hangin at sa tuwing titingin ako sa paligid, parang may sumusulyap sa amin mula sa sulok ng kwarto. Sinabi ko ito sa mga kasama ko pero tinawanan lang nila ako. "Huwag kang praning," sabi ni Joy, isa kong kaklase. Pagkatapos naming maghapunan at magkulitan, umakyat na kami sa kwarto para magpahinga. Puno pa rin kami ng energy, kaya't imbes na matulog agad, naglaro kami ng cards at nagkwentuhan. Biglang nagpatay sindi ang ilaw. Napahinto kami at nagkatinginan pero tumawa na lang. Isip namin baka may sira lang ang switch o marupok na ang kuryente ng hotel. Pero matapos ang ilang minuto, tuluyang nawala ang ilaw. "Brown out siguro," sabi ni Mark, ang isa pa naming kasama. Habang sinisindi namin ang mga flashlight ng cellphone, may narinig kaming kaluskos mula sa banyo. Napatingin kaming lahat sa direksyon nito. "Baka prank lang yan ng ibang kaklase," sabi ni Joy. Pero nang tumagal ang kaluskos, hindi ko maiwasang kabahan.
Nagpasya akong kunin ang cellphone ko at buksan ang pinto ng banyo para tingnan kung ano ang nangyayari. Sa pagbukas ko ng pinto, wala naman akong nakita, walang tao, walang kakaiba. Pero nang bumalik na ako sa kama, pakiramdam ko may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Kinilabutan ako. Pabiro kong sinabi, "Uy, huwag kang ganyan, baka may multo talaga." Tumawa sila pero ramdam kong may kaba na rin silang nararamdaman. Lumipas ang oras at nagpasya na kaming matulog. Pero hindi naging madali ang pagtulog ko. Hindi mawala sa isip ko ang malamig na hanging iyon, pati na rin ang kaluskos mula sa banyo. Mga 2:00 ng madaling araw, bigla akong nagising. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may nagudyok sa akin na idilat ang mga mata ko. Pagdilat ko, napansin kong parang may anino sa gilid ng kama ko. Inakala kong nananaginip pa ako, kaya't ipinikit ko ang mga mata ko at muling dumilat. Doon ko nakita ang isang babae, nakatayo sa tabi ng kama ko. Nakaputing damit siya, pero hindi ko maaninag ang mukha dahil natatakpan ito ng mahabang buhok. Gusto kong sumigaw, pero parang nanigas ang buong katawan ko. Hindi ako makagalaw, hindi rin ako makapagsalita. Habang nakatayo siya roon, dahan-dahan siyang tumingala at narinig ko ang boses niya, mahinang-mahina, halos bulong. "Tulungan mo ako," sabi niya. Sa puntong iyon, nagawa kong sumigaw. Napabalikwas ang mga kasama ko. Nagbukas sila ng ilaw at dali-dali akong sinabi ang nakita ko. Akala nila na naginip lang ako o gumagawa ng kwento para takutin sila. Pero nang mapansin namin ang sahig, doon na kami tuluyang natakot, may mga basang bakas ng paa mula sa banyo papunta sa kama ko. Hindi na kami nakatulog ng gabing iyon. Kahit naisipan naming tumawag sa reception, wala kaming nagawa kundi magtiis. Hanggang mag-umaga, nang bumaba kami kinabukasan, tahimik kaming lahat. Wala kaming lakas ng loob na ikwento ang nangyari. Pero nang mag-check out kami, tinanong ko ang staff tungkol sa Kuwarto 306. Doon ko nalaman ng isang nakakakilabot na kwento. Matagal na raw hindi ginagamit ang Kuwarto 306 dahil pinaniniwalaang may bantay ito. Noong araw, isang babaeng guest daw ang natagpuang patay sa banyo ng kwarto. Nalunod daw ito sa bathtub, pero hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung paano siya namatay. Maraming beses na raw nagreklamo ang mga guest tungkol sa kakaibang mga pangyayari sa kwarto, kaya't pinili nilang huwag na itong ipagamit. Hindi na namin natapos ang field trip.
Nagdesisyon ang mga guro namin na umuwi na lang kami kinabukasan. Habang nasa bus pauwi, hindi ko maiwasang paulit-ulit na isipin ang nakita ko. Sino ang babaeng iyon at bakit siya humihingi ng tulong?